Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa White Bear. Mag-golf tayo. Kasama namin sila Ate Manilyn, yung mga iba namin ka-work. Kasi nga, pag-golf to ng company namin. Medyo malamig, naiwan ko yung jacket ko, tsaka yung sombrero ko. Ayan o. Pumasok na ata sa loob sila Ate Manilyn. Si Marvin. Mm. Nakapag-register na. Nakahiram na rin si Marvin. Akala ko wala. Buti meron. Ay, hi yan, te.
Sabi ko sa sabi ko magkano.
<laughs> Ayan.
Oo. Oo.
Oo nga, kuya.
Try mo, try mo na lang.
Mag-ask ka, baka meron pang extra.
Ano ba number natin? eleven.
eleven.
eleven sa inyo, fifty-seven sa amin.
Ito sa
Layo.
Ay, ito, fifty-seven.
inyo. Ito yung magkasunod sa inyo. Ayun sa amin.
eighteen. Magkalapit kayo. Sa atin, ano ba? eleven. Ito. Naghihintay pa kami, guys. Baka mamaya pa to. <laughs> Ayan, o. Mga nakapila lang din pala sila doon. O, una na tayo. Una na daw. Pangalawang beses na to ni Marvin. First time ko mag-golf.
Una.
<laughs> Kain daw muna, sabi ni Kuya Berto. Naiwan namin yung jacket ko.
Wala.
Kaya yung jacket ni Marvin gamit ko. Tapos may extra damit si Marvin dito. Oh. Mahangin eh. Ayan na, kami na ang next.
Hindi pa.
Ay, hindi. May, mag, may papalo pa. Ang galing ng lalaki kanina eh. Ang galing ng pagkakapalo niya, guys.
Hindi ako marunong.
Ayan oh. <laughs> Pwede palang isa lang muna sa amin lang pumalo. Depende. Ayun. So, sino ang unang papalo?
Hindi nga ako.
Mag-exercise ka muna si kuya. Nag-exercise pa eh. Ayun oh. O, di nga, di nga. <laughs>
Paano? Patanggal ko nga pero relo.
<laughs> Baka tumalsik din yung relo mo.
Ang luwag eh. Ang luwag ng relo.
Ay, maluwag.
Ang luwag pag ano. Ayun. Maluwag talaga ito eh.
Ay, hindi siya pang ano, baka matanggalan ka ng relo.
Hmm?
Hindi nga. Sam- sample, sample. Magpa-practice na muna sila. O, practice, practice. Mga nagpa-practice.
Ano, nag-golf ako dati.
<laughs>
Wala akong tinamaan dati eh.
Matagal pa pala to. Kaya pala four hours yung stay namin dito. Hindi pa siya makapalo eh.
Mag-TikTok ka nga kung paano yung ano, parang paano.
<laughs> Mag-TikTok kung paano palo. <laughs> Practice, practice pa rin si Marvin, oh.
Maganda sa kung eh. Sa white, sa Whitewood eh. Ang daming hold. Yung ayaw.
<laughs>
Maganda yung pamalo niya ko. Haba nito.
Ang galing ng kanina. May tunog talaga. Ay. Paano, bebe, paano? <laughs> Ewan ko. Pang ano yan? O, tayo na, tayo na. Ah, may bantay pala. Ayun, oh, may bantay. O, sino, sino? <laughs> Nagtuturo siya. Kasi sabi namin, first time namin mag-try ng golf. Nagkaroon pa sila ng coach, oh. Yung mga lalaki lang muna ang mag-golf, guys. Doon na daw sa unahan kasi mas maikli lang daw yung pwedeng paluin doon. Thank you!
Thank you, sir. Wish us luck.
<laughs> So, next time na lang <laughs> dyan papalo kasi masyadong malayo. Hindi pa kami expert. Ilang taon na siya? seventy years na siya nagpapalo daw ng nag-golf. Ang tagal na. Ayan, nagtuturo siya. Lipat na kami ng pwesto, guys. Si Kuya Long. Practice. Yeah.
Sus!
Easy.
Eagle! <laughs> Eagle yan, eagle.
<laughs>
Yeah, I've been golfing forever. Yeah.
Tiger Steel.
Tayo na siguro ang last.
Tiger Steel, ano? Tiger Steel.
Ah, sige nga, kuya.
Sus! Gano'n. Well, tama ng ibon.
<laughs> Practice muna, practice.
Sus! Ganda ng ano.
<laughs>
Ganun lang, ano. Tama na yun. Lakasan mo lang.
Tanggal yung... <laughs> Buti na lang walang nano. Ay, nandito pala. <laughs>
Kunin mo, yung sok.
Hindi na tamaan. Oh, last one. Like,
Oh.
There you go. There you go.
Oh!
uh, <laughs> kung kailan di na na-video, kuya, hindi mo <laughs> natamaan.
Ayos yun. Ang sunod.
Next, next.
Not easy.
<laughs>
You know, if you keep just you go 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 fairly slow, keep your head down, watch the ball. Don't look up and just
Okay, okay.
Oh.
Oh, you don't look up.
O kuya, wag kang mag-look up.
keep your eye on the ball. Someone else will watch the ball. Yeah.
Maganda yung malaki.
<laughs> Si
Ito na tayo kasunod.
Kaya mo yan, Marvin.
Marvin na.
Si Marvin ma.
Wow!
Oh, good one ka daw.
Nice.
Champion! Champion loser, guys!
<laughs> Hindi siya papatalo.
Para thirty centimeters.
<laughs> May second chance daw.
thirty centimeters lang. Uy, ah!
Oy, ay layo.
Gago, habulin mo yung bola mo.
<laughs>
Isa pa. Sa akin. Okay na yun, sa akin. Isa pa, uy, ay mo na?
Uh, doon naman sa kabila. Sa kabila na daw.
Ma titingnan pala talaga yung bola, no?
Ah, dapat titingnan mo kung nasan yung bola mo.
Oo, dati kasi hindi ko tinitingnan.
Ay, paano yung hinahanap mo?
Hindi yung pagpapaloy mo, ganun.
Ah, dapat nakaano ka lang, focus ka lang sa... Yung bola mo, saan tumalsik?
Andun.
Doon? Kukunin na muna ni kuya yun.
Long, diyan ka titira!
<laughs> Ay, ganun ba yun?
Diyan ka titira!
Ganun ba yun?
Oo.
Kung saan yung bola mo, doon ka titira?
Yung drive pa rin, hindi na, no?
Bawal galawin? Dire-diretso lang?
Asan mo, pre? Tiger Steel.
<laughs>
Yung, yung kapagad ang lupa. Labas mo lahat ang galit mo. <laughs> Tingnan mo yung bola. Yun.
Oh. Ito lang yung kay Marvin. Yung kala kuya kasi nandun sa loob yung kanila. Practice, practice, bebe. Ano, practice pa?
Hirap tamaan nito.
<laughs> Saan? Bakit? Papalitan mo? Papalitan daw ni Marvin. Ayun sila ate, oh. Oh, hit mo na, hit mo na. Hit the ball. Ilang practice? Go. <laughs> Bebe!
Tumalbo.
<laughs> Ulit, ulit. <laughs> Dito naman tayo sa kabila. Maliit lang.
Dito tayo. Dito tayo para ano.
<laughs> Maliit lang dito.
Uh, dito tayo para masaya.
Pwede na kami dito kasi ma maiksi lang. Ayun na sila, oh. Yung mga kasama namin. Guys, pinalo agad ni Marvin kaya lilipat na tayo ng pwesto. Sila ate, papalo pa lang sila doon. Ah, may papasok pa pala sa loob, oh.
Oo nga.
Ano yung papasok dyan? May papasok pa pala diyan. Ah, ayun, may tao doon, oh.
Guys, magta-try din ako pero mamaya na lang. <laughs> Nahiya pa ako kasi may mga kasunod na kami. Ay, nag-golf na rin sila ate doon, oh. Wala kaming sombrero. Malamig, nag-try ako magtanggal ng ano, ng jacket. Ang lamig. Si Marvin, ewan ko to, hindi daw siya nilalamig. Sabi ko kasi pag nilamig siya, pahiram ko muna sa kanya to. Para sa amin naiwan yung amin eh. Ha? <laughs> Ay! Pumasok na doon, bebe. Balik na ulit.
Parang mahina lang, oh.
Dapat mahina lang pag nandito, di ba?
Oo.
Di ba? Maliit lang kasi dito eh. Ito yung bola ni Marvin. Wait lang, be. <laughs> Nakaharang ako.
Kaya hindi na malamig. Ako magtatanggal din namin dyan.
Ganyan talaga yung ayos mo, bebe. <laughs> Baka dala yung damo niya na. Ah, dahan-dahan lang.
Ito, ito, meron.
Ako nang titira.
Oo.
Magpapaano pag malapit na?
Be, sobrang, be, sobrang hina lang, oh.
<laughs>
Mahina lang yan, mahina lang yan.
Dito lang ba? Dito? Makukuha pa ba?
Pag ganon.
Be, mahina lang, mahina lang. Yung parang pitik lang.
Ano, video ba?
Yan! Yan!
Ay!
Yeah!
Oh, Isa pa.
Ah!
<laughs> Ikaw na natin. <laughs>
Ayan na, ayan na.
Kailangan, kailangan mag-left eh.
Tumalin.
Yan, ganyan.
Nasa vlog ka, Timalin, galingan mo ha.
Dito kaya ba sa harapan?
Ito dapat gamitin mo, Timalin. Ito. Pangpat yan.
Pero mga...
Oh, yan, yan. Ito.
So, ganito.
Baliktad. Isa, isa.
Balik balik sa
Kalawete yan, kalawete yan.
Kakaliwete ka ba?
Kakaliwete ka ba?
Oo. Ah, baliktarin mo yan ba?
Baliktad mo.
Sa kabila. Tama, yan, yan.
Ganda. Yan. Mahina lang, mahina.
Tara, tara.
Ate, ikaw na.
Ito, ito, ito.
Hmm.
Oh, galing, dali. Mahina lang, mabilis lang.
Itapat mo na yung gano'n. Gag- Gaganon mo lang yan. Isip mo lang gano'n.
Pitik lang, pitik.
Parang bilyar.
Ay, lapas.
Be, ikaw, last na yan, oo.
<laughs>
Kaka, kaka, kaka. Ay, ay, si Krista.
Last na to. Paano ba to?
Ayan, kaya mapapasok na yan ni Krista.
Be, sobrang hina lang.
Toink.
Oh!
Oh! Good job!
Toink.
Hindi pala nakita, hindi nakita sa video.
Ah, ito.
Next naman tayo, guys. Dire-diretso lang to, bebe. Lumabas na ang sikat ng araw. Oy. Okay. Hi.
Oh, did you like your white team?
White and red daw. Ito white. Ayun, white. Tapos, ayun yung red.
Okay tayo sa red.
Ayun, white. Ma- di ba pag white, malayuan?
Okay tayo sa red, no?
Dito na lang sa red. Saan ang palo naman ito? Ay, oo, malapit lang pala to.
Nakailang
Nakapalo ako, guys. Ayun, oh.
Matamaan pa.
Pupuntahan ni Marvin.
kayo dyan, ha? Baka
<laughs> Baka doon tumalsik.
Oh, putang ina. Okay, yan dyan na yung mga kalaban natin.
<laughs> Akala.
Pormahan-pormahan yung warm-up.
Oo. <laughs>
Aba.
Oh, God.
Pang golf cart to.
Ako nang papalo.
Oo, oh, talo mo. Lapit lang to.
Ako na daw ang papalo, guys. Ha, hindi ito ang gagamitin. Iba-iba pala ang ginagamit.
Ano ito?
Kaya pala ang dami niyan. Kunin ko lang yung phone. Yung phone. Phone ko ba to? Ayan.
Ay, walang daan dyan.
Nasaan yung atin? Ayun, yung kulay puting yun. Ay, layo.
Okay na yan, be. Amo nang. Layo ah.
Di ba pwedeng ganun lang?
<laughs> Dalawa.
Sarguhin na.
Ah!
Lumabas pa.
Wala, kahit sarguhin na lang.
So, bebe. Kunti na lang. <laughs>
Nakakainis. Sa next destination. Dito lang. Malapit lang naman. Mga one minute drive lang.
Diba sa red na lang?
Hindi kami nakapunta dun sa white kasi yung white sobrang haba. Pag red, medyo maikli lang siya. Yan, dito na tayo.
Oh, sa red na lang tayo. Red na lang.
Sa red na lang. <laughs> Ay,
Oh, pwede na.
Sarap ba yung t-shirt?
ito yung ano, red. Ayan, o.
Tapos parang ang layo ng tree.
<laughs> Oh, si Kuya Berto muna. Tapos next si Marvin. Zoom natin para medyo kita. Oops, ayan na.
Sus!
Iyo, ay.
Putik. Putik.
Bakit lagi magpuntang gubat?
<laughs> Maghahanap, maghahanap ka uli, kuya.
Pin mo.
Ayan si Marvin naman.
Ah, ito na lang.
Yan ang ginamit ko.
Ah, sige.
Saan ka mag-ano, bebe?
Daan palang pin dito.
Oh, baka iniiwan na nila.
Paano kaya yung tirang pataas, no? Diba, nataas yung gano'n?
Hindi ko rin alam eh. Hindi ko alam.
<laughs> Ay, ito ba yung sa'yo, be?
<laughs> Sumabit. Sumabit. Hmm.
Ayan pala yung kay Marvin.
May try, be.
Ako titira?
Malayo pa ito yun.
O, ikaw pa? Ah, sige.
Pasok ako eh.
<laughs> Kakain to si Marvin for sure mamaya. Pagod yan. Last na kaya to? Uy, may restroom. Nakalagay din yung restroom. Ayan ang mga lalaki. Ito yung mga babae, mga driver, oh. <laughs> Dito na lang muna tayo. Yung si Marvin na to. Ayan. Be, parang palabas na uli yan, oh. Gugulong na yung pababa. Oh, diba? Be.
Ay, sorry, sorry.
Ate.
Nakatayo.
Sige, ate.
Boy, basic na lang to, boy. Napaka-basic na.
<laughs> Dapat shoot yan, kuya, ha? Ay, zay.
Mukhang ako pa matatapos muna.
<laughs>
Ah, boy, shoot na yan, oh. Jolet.
Oy, muntik na! <laughs> Gutom to mamaya yung mga tote pagkatapos. Kain niya ng madami.
Basic na lang tayo po. Yung ginaganyan na lang to.
<laughs>
Napaka-basic.
Ihahatid na lang.
Eh, puro yabang. Oh. Sige, oh.
Napaka-basic na lang to.
Ay, ba?
Oh.
Labol, labol.
Luma.
Ayan. Oh, Crystal.
Si Marvin na. Ay, ano to? Ay, panghuli.
Pa-picture tayo. Pa-picture tayo, Crystal.
Nagbebenta pala sila ng pagka...
Tumama yun.
Nagbebenta pala sila ng drinks, ate.
Partida. <laughs> Sobrang galing ko.
Drinks pala yun.
Ah, pa-picture tayo.
Oo, nag... Nagpapabili.
Parang nagugustuhan ko na to.
Ganti di.
Ang ganda rin, no?
Hmm, maganda nga.
Pag nakakapalo siya.
Mm-hmm.
<laughs>
Pag nakachamba.
Pag natatamaan mo, uh,
Pag nakachamba ba?
Na, na-enjoy mo na, kuya.
natatamaan mo. Hmm.
Baka magpa-register ka na niyan.
Ay, di wow.
<laughs>
Oh, magaling pa pumalo sa ating babae eh.
Ang ganda ng view dito, oh. Ang ganda ng view dito, no? May mga ano, bundok. May bundok dito.
Pero may nag-drive ng bata.
Yung bata nagda-drive. Daig pa ako. Guys, hinihintay lang namin matapos yung nasa unahan namin. Tapos, pagkatapos niyan, ewan ko kung last na to. Kapag last na to, kakain na kami. Meron kasi kaming voucher galing sa company namin. ten dollars kay Marvin, ten dollars sa akin. So, halos twenty dollars din yan. Tapos, dagdag na lang kami ni Marvin kapag meron kaming gusto. Kasi kanina nandun nga kami. Dun sa registration. Dun din pala yung restaurant nila. Ang bango! Ewan ko lang kung ano yung mga binebenta nila dun. Hindi namin ni-check yung pamimilian. Kasi aalis na pa kami, aalis na kami, pupunta na kami dito.
Napapressure din to itong sinusundan natin.
Mas magagaling pa yung mga bata sa amin mag-golf. Pag dilaw pala, beginner. <laughs> Dito kami pinapunta kasi beginner daw kami. Ayan, ang ganda ng view dito.
Bagay naman to, baka tamaan.
<laughs>
Okay.
Pumunta dun yung kay Marvin sa gubat din.
Doon na yung bola natin.
Ayan yung mga misis ang nagdo-drive. Ay! <laughs> Asan na si Ate Mani? Umaandar daw si Ate Mani. Ayan si Ate Mani. Ito ang mga boys. Si Kuya Long lang ang dumiretso. <laughs>
Yung bola ko. Kaya ano yun.
Mukhang di nakukunin ni Kuya Berto yung kanya. <laughs> Ulit na lang.
Lalampas daw muna sila yun.
Oo, lampasan daw tayo nung nasa likod.
Uy!
<laughs> Sa kabilang gubat naman, Kuya. <laughs>
Akin dun eh.
Pangatlo, pangatlong ulit ni Kuya.
Hanggat di na home run to.
<laughs> Oo, saan, nasaan?
Sus, ganda.
Nasaan na?
Nasaan?
Hindi ko nakita.
Ba't parang walang bumagsak?
Gobat nga.
<laughs> <laughs> Ay!
Tara na nga,
Aba, hindi.
Hindi pala, hindi pala siya daan.
<laughs>
Akala ko daan dito. May takip eh. Urong ka na lang. Urong-urong. Ayan. Mga lalaki na ang nagda-drive, guys. Kasi mas mabilis sila.
Tagal naman nila pumira eh.
Baka mamaya pa. Una na tayo doon. Kala kasi namin, yung mga nasa likod namin, uunahan na daw kami. Yun ang sabi nung lalaki kanina.
Hindi, tabi lang daw.
Hindi, sabi daw, uuna daw.
Ah.
Kaya nga sabi nila, ang tagal daw. Kasi ang sabi, uunahan daw tayo.
Ayun, oh. Pumunta sa ano, gubat.
Kasi mga marurunong kasi sila.
Ay, yung bola niya, oh. Ayun, oh.
Ang, ang galing!
Ang galing nga.
Ang layo nila. Tapos yung bola na... <gasps> Yung mga bola nila nandiyan na. Yung mga bola ni Kuya Long, wala na. Ubos na daw. Tara ni Kuya Long, siya na lang, oh.
Spotlight, oh.
<laughs> Kayo na.
Okay na yan. Kaya nga ng babae, tayo pa kaya.
Kayo naman.
Ganon, mas mataas pa yung akin daw.
<laughs> Talsik ka lang sa ano, Kuya, no? Sa gubat. <laughs> Ah, sila naman, pinauna lang namin yung mga nasa likod kasi
Wala,
Hindi, dito namin
mabi...
maglilipin sila kasi nandun yung mga bata.
sila. Ha?
Nandun yung mga bata.
Andon? Ah, wala, may huli release sila.
Nanlimot lang ako ng bola.
Nakakuha ka?
<laughs> Oo.
<laughs> No, namumulit ng bola.
Sabi pag ng bola ko.
Ano? Saan yung bola mo?
Oh, ayun na naman. Sa gubat na naman.
Nagubat?
<laughs>
Tinamaan mo ngayon, mababae dun eh.
Si Marvin naman.
One, two, three.
Practice si Kuya Long. <laughs> Practice, practice ka pa dyan. Mga gutom na ang makasama namin.
Gutom na rin ako eh.
Ano meron dyan?
Saan kumain nila?
May sinisilip sila eh.
Ano itong bola?
<laughs> Naghanap ng bola.
Ano yung bola?
<laughs> Ay, yung bola ni Kuya Long. Oo nga, saan napunta?
Ay!
Biglang lakas na ng hangin. Alin, doon na kami didiretso? Ayan o, naka-jacket na ako. Biglang lakas ng hangin. Binigay na ni Marvin yung jacket ko. <laughs> Baka daw, <laughs> baka daw matamaan. <laughs> Kami na ang magda-drive, guys. Chara, hinina. <laughs> Si Kuya Long naman.
Oh, puta, galing. Gaganda ng tira.
Gaganda ng tira nila, be. Ayusin mo. Lakad na sila, oh. Kami na ang mag-drive.
Oh, magkakalapit lang kayo.
Na-video mo ba, Krista?
Ay, oo, kuya.
Tiger Woods.
<laughs> Ayan na sila Marvin, oh. Ay, dito na lang tayo. Gumaganda na yung mga palo nila, oh. Ayan na. So, malapit na. Pero matagal pa kami, guys. Kasi eighteen. eighteen pala kami. Eh, nasa seven pa lang kami. Malayo-layo pa ang aming lalakbayin. Ay, si Marvin, oh. Ah! Ay. Dadrive na pala sila. Guys, nandito na kami. Tapos na kami. Ayan. Mga gutom na. Saan tayo pa-park? Ay, ito. Cart return. Dito daw. Ay, nakalagay, oh. Ay, ito kuya. May nakalagay dito. Dito daw ilalagay. Ito yung kainan nila, oh. Hintayin ko lang si Marvin. Magsasauli na rin kami. Kala nga namin may bayad pa to eh. Pero provide na pala ng company lahat. Soli na muna natin. Ito yung loob ng restaurant. Pinagsama-sama na lang namin yung voucher namin. Bali, sixty dollars din yun. Ayan, oh. May bit-bit sila Kuya Long na ano, spaghetti eh. Kaya kin-order na lang namin chicken wings, dalawang order, saka pizza. Kuha na ng spaghetti. Ang bango ng spaghetti. Ikaw, ikaw nagluto talaga niyan, te? Uy.
Ang
Ayun na yung wings. Ano to?
Meat na buffalo.
Teriyaki ba to, te?
Saan teriyaki?
Ay, ano yan?
Ito yung honey garlic siguro.
Honey garlic. Ayan na yung pizza namin, Hawaiian.
Anything else you'd like me to get you? Yeah, anything other than the hot sauce?
Tagalin natin to, ate. Gitna natin.
Yeah. Ano yung upuan doon?
Mm. Tapos na kami, guys, kumain. Uwian na. Ang lamig. Si Marvin din nilalamig. Canadian, bebe?
Hindi, yung braso mo, may gilid.
Ah, sa braso malamig yung loob. Nakadoble kasi siya ng t-shirt. Guys, nandito na kami sa Kipling at magbabasketball to si Marvin. Kasama ako. Nandun na kami sa bahay kanina eh. Pero hindi kami pumasok. Nandun lang kami sa labas pa lang. Sabi niya, "Be, basketball tayo." Ay, sabi ko, gusto ko mag ano, maglakad-lakad eh kaso nag-golf din sila Dylan.
Nag-golf din pala sila bilang din. May dalang golf club yung isa.
Oh, sila Christian, di ba nag-golf din? Yung mga kasama ni Marvin, mga puti sa work.
Oo, eh, bago yun.
Iba yung oras nila. Si Christian nauna siya eh. Tapos yung isa naman, kakauwi lang nila. So parang mga nauna lang siguro kami sa kanila. Yan. Basketball muna. Paano yung pang M B A?
<laughs> Maglalaro muna kami, guys.
Ano nalagay yan?
Oo, kapo.
Lakas na lakas mo.
Konti na lang.
Tumakas sa balik. Shoot ka ako naman. Habang buhay na tayo dito. Skip.
Hanggang makashoot.
Ano makashoot? Pag makashoot ako naman. Ano titira sa three points lang? Oh! Basic.
Tingnan mo, kung makashoot ka kaagad.
Kunin mo yung bola.
Ako na. Ako din.
Ano? Uy! Shoot!
Konti na lang.
Ito pa. Nahapo ka na. Dahan-dahan lang kasi. Kapos.
Bakit ganon?
Lumapit ka kasi.